Maganda ang feedback ng netizen sa music video ng latest song ng S B nineteen na Dam. Halatang ginastusan at world class ang dating ng video. Hindi nga lang daw music video ang binigay ng S B nineteen sa fans, kung hindi isang full cinematic experience. Parang araw nanonood ang netizen ng music video ni Michael Jackson dahil ganoon kabongga. Kaya naman todo effort ang eighteen at marami nga ang nagpuyat sa kanila at talagang tumutok sa social media para lang mapataas ng bonggang-bongga ang numero ng views ng latest M V ng P-Pop Kings sa YouTube. Pero bigo silang mapatalsik si Moira at ang music video nitong Paubaya sa number one spot bilang most viewed Filipino music video within twenty-four hours on YouTube na may seven point one views. Pero pinalitan naman ang bagong music video ni Stell Ajero, Pablo Nase, Josh Cullen Santos, Ken Suson at Justin De Dios ang BINI sa second spot. After twenty-two hours nga sa Y T ay naka three point seven million views ng music video ng mga hari ng P-pop. Bago kasi i-release ang M V ng Dam nitong Biyernes ay ang music video na Cherry on Top ng BINI ang nasa second spot bilang most viewed Filipino music video na nakakuha ng three point six million views sa loob ng twenty-four oras na nirelease noong July eleven, twenty twenty-four. Sa panahong maraming naghihigpit ng sinturon, isang ang blessing ang pagiging busy and Barbie Forteza is living proof na hard work pays off. Sa isang Instagram post, nagbahagi ang aktres na isang carousel of photos na nagpapakita ng kanyang day-to-day life. Random man ang mga ganap, isa lang ang masasabi, this girl is booked, busy and thriving. Siyempre, kung may Barbie post, may kainan. Isa sa mga pinakaagaw pansin ay ang mga litrato ng tanghulo, isang Korean delicacy na gawa sa skewered fruits na binalot sa sugar coating. Bukod dito, may iba pang snapshot ng food adventures niya na proof na kahit gaano ka-busy, may time pa rin for food good. Pero hindi lang kain ang highlight, may workout clips din si Barbie. Makikita siyang todo effort sa pagpapanatili ng kanyang fit and healthy body. Laging on the go, laging glowing. Pero tika, ito ang tunay na scene stealer, isang luxury S U V na may ribbon pa. Sa susunod na litrato, kamay ni Barbie mismo ang nasa frame, hawak ang susinto. Kung pagbabasehan ang pics, mukhang may bago ngang baby ang ating kapuso star. Alam naman natin na hindi ito first rodeo ni Barbie pagdating sa magagandang sasakyan. And ang kanyang ama na si Tony Forteza ay kilala sa buy and sell ng cars, kaya hindi nakataka-taka kung may eye for quality rides ang actress.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.